Ayan, ganyan magbunot ng niyog. Mano-mano. <laughs> Ayan. Mahal ang niyog ngayon, ano?
Opo.
Ay, ibig sabihin, guti ninyo, tapos kayo na rin nagbalat.
Opo.
Ay, ganyan pala yan.
Tinabangan ko po kita. Wala naman tayo trabaho.
Kain sila ng karuson. Yan ang yung mga itsura, oh. Tambi. Asan pa yung iba? Ayan. Oh. Yung isang ate ko nakatanganga ang buri. <laughs> Napagisi ako ta kabasa pa lang sa bado ko. Luminuwas ako na sa kubo-kubo ni Erwin. Yan, ba si Erwin, huba baga akong sangli. <laughs>
Madi pa, oh.
Hacienda. Ay, oo, masarap. Dapat yung sabaw man.
Dai man siya sabaw.
Ay, sabugil. Ay, balat na. Ay, nabalatan na pala yung niyog. Ayan. Ayan na yung mga nakupitas na buko. Mahal ang niyog dito. Mahal ang niyog ngayon, kaya medyo kikita sila dyan, oh. Dan TV Vlog, my brother. Ayan, oh. Boom! <laughs> Buko na naman. Pangalawang round. Buko salad.
Para magaling naman ka na. Kan sa vlogger na nakita ka di si video, ito mo, kan magkudkod. Picture yan.
Ay, naka-video ako.
Kaya, mainom pa ako ng sabaw.
Ano pa naman ako na ma-overflow yan.
Gamiya yung siyong ni Tayak. <laughs> Buko na ubos. Gaos na. Kadalawa akong buko eh. Ang dami niyog, oh. Ito.